Magandang araw ng Miyerkules, narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Kinatigan ng gobyerno ng Pilipinas ang isang panawagan sa United Nations na maglabas ito ng advisory opinion ukol sa konteksto ng pagtugon sa climate change. Tugon ito sa panawagan ng COSIS o Commission of Small Island States on Climate Change and International Law na liwanagin ang papel ng mga bansang kasapi ng UNCLOS sa pagpigil sa polusyon sa dagat dulot ng climate change. Dinidinig ito ngayon ng International Tribunal for the Law of the Sea sa Hamburg. Ayon kay Carlos Sorreta, kinatawan ng Pilipinas sa UN, dapat maglabas ng interpretasyon ukol dito sa gitna ng nagbabagong panahon at mga batas. Paliwanag ni Sorreta, ramdam na sa Pilipinas ang pagkasira ng mga yamang dagat na dulot ng climate change, lalo na sa mga komunidad kung saan ay nanggagaling sa karagatan ang kanilang kabuhayan. Para naman kay Foreign Affairs Assistant Secretary Maria Angela Ponce, maituturing na uri ng polusyon sa karagatan ang greenhouse gas emissions. Sa hiwalay na pahayag, nanawagan ang European Union at New Zealand na gamitin ang 2016 Arbitral Ruling on the South China Sea para bigyang kahulugan ang tungkulin ng mga bansa sa ilalim ng UNCLOS. Plano ng Administrasyong Marcos na maglaan ng 38.75 billion pesos para sa digitalization ng mga proseso ng gobyerno sa taong 2024. Ayon kay Budget Secretary Amenah Pangandaman, mas mataas ito ng 60.6% kumpara sa 24.93 billion pesos na pondo noong 2023. Paliwanag niya, kailangang mamuhunan sa digitalization ng burokrasya para maisaayos ang serbisyo publiko at makalikha ng trabahong angkop sa digital economy. Paghati-hatian ang malaking bahagi ng pondo ng 10 ahensya ng gobyerno. Kabilang sa mga paglalaanan ng pondo ang ilang proyekto ng Department of Information and Communications Technology tulad ng National Government Portal at National Broadband Plan. Popondohan din ang free Wi-Fi connectivity sa mga pampublikong lugar at state universities and colleges kung saan magtatayo ng 50 broadband sites sa 82 lalawigan. Limang senior officers ng Philippine Coast Guard ang pinagpipiliang pumalit kay Artemio Abu bilang susunod na commandant oras na magretiro ito sa Oktubre.
Ayon kay PCG spokesperson Rear Admiral Armando Balilo, kabilang sa mga nominado para humalili kay Abu ay sina Vice Admiral Rolando Lizor Punsalan, Vice Admiral Ronnie Gil Gavan, Vice Admiral Joseph Coyme, Vice Admiral Alan Victor de la Vega at Vice Admiral Roy Echeverria. Isasailalim ang limang senior officers sa magkakasunod na interview at haharap sa pamunuan ng Department of Transportation bago isumite ang kanilang pangalan sa Office of the President. Nilinaw naman ng PCG na bagamat ang limang opisyal ang nakatakdang pagpilian ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa pwesto, posible din itong magtalaga ng ibang kwalipikadong opisyal mula sa kanilang hanay. Nakapagtala ng apat na Pyroclastic Density Current o PDC event ang Philippine Institute of Volcanology and Seismology sa Bulkang Mayon kaninang umaga. Ayon sa PHIVOLCS, sa kabila ng naturang mga aktibidad ay nananatili sa Alert Level 3 ang bulkan. Naitala ang pagbuga ng abo ng Bulkang Mayon sa pagitan ng alas 5 at alas 9 kanina. Ayon kay PHIVOLCS Director Teresito Bacolcol, naobserbahan ang pinakamalakas na pagbuga ng abo nito bandang alas 9 kanina kung saan ay umabot sa taas ng 100 meter ang ash plume nito. Nakapagtala rin ng 9 na pagyanig at 147 rockfall event ang PHIVOLCS sa nakalipas na 24 na oras. Dahil sa patuloy na aktibidad ng Bulkang Mayon ay pinalawig ng Civil Aviation Authority of the Philippines o CAAP ang kanilang Notice to Air Mission o NOTAM hanggang bukas ng umaga. Mahigpit ding ipinagbabawal ang pagpapalipad at pagpasok sa permanent danger zone ng Bulkang Mayon na may layong 6 na kilometro mula sa crater nito. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito hatid sa inyo ng PNA Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin ang aming webpage, pna.gov.ph o ang aming Facebook at X account o dating Twitter na Philippine News Agency. Mapapanood din ang PNA Headlines sa Facebook page ng Presidential Communications Office o PCO. 96 days na lamang at Pasko na. Ako po si Marita Moaje, ito ang PNA Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas.